Ah! Chris, one, two! Ah, hindi mataas, pero nakapasa ka.
Maraming magkakapareho ng sagot sa test, Chris. Pero mali sila ng sagot. May nakapagsabi sa akin na may kodigo rin, pero pinili mong huwag tingnan yon.
Opo, naipasa ko nga yung test pero hindi sapat yung grade ko para makasama sa amusement park.
O sige, Chris, para sa bonus points. Sabihin mo sa akin, um, kailan naisulat ang pinakaunang pagtatala na meron tayo hanggang ngayon tungkol sa letters sa loob ng ilang daang taon, higit kumulang?
Ah, fifth century B C? Nung panahon ni Haring Nebuchadnezzar at ng Babylonia?
Pinakaunang naisulat tungkol sa letters ay mula pa ng third century B C. At dahil doon nakakuha ka ng dagdag na one point, Chris. Mag-enjoy ka sa park.
Talaga po?
Oo naman, dahil mas pinili mong huwag mangopya. Kaya may extrang puntos ka doon. Ngayon naman, may ibang bagay pa akong aasikasuhin.
Ano ba yan?
Pero ang sabi ng kuya ko, test mamaya. Pero hindi na kayo kasama sa park.
Oh, oh.